Lugar sa Lemery, Batangas po. Inabot po ng panganganak.
So ayun guys, isa na namang video ang nag-viral sa FB na isang babae yung umanak sa gitna ng lansangan ng kalsada dahil lang sa pinalabas ng emergency na isang hospital. Grabe, ang sakit lang sa pakiramdam guys, napakasakit bilang isang babae, bilang isang kapwa-tao. Bakit kailangan mangyari ito sa ating bansa? Sobra. Panoorin natin guys.
Tingnan niyo po, kami po ay taga dito sa Sambal Ilaya. Galing po kami ng emergency, galing po sila ng emergency. Alam po nila na manganganak na po ang aming pasyente. Pinalabas po nila. Tama po ba ang ginawa nilang ito?
Ang sakit, ang sakit lang sa pakiramdam talaga. Hindi ko maiwasan talaga. Halos maiyak talaga ako sa nakikita ko na sa kawawang babae na umanak sa ganong katayuan. Ano ba talagang problema? Pera? Ano bang kailangan? Pera talaga? Buhay po yung inaagaw nila doon, o buhay yung inilalaban doon. Isang sanggol na walang kamalay-malay. Ano ba naman na tanggapin muna saglit? Tanggapin muna. At pag nakaraos na yung babae sa panganak, bago pag-usapan yung magiging obligasyon nila dapat. Bakit kailangan palabasin? Eh, hindi naman pwedeng sabihin doon sa baby na maya-maya ka lumabas kasi wala pa tayo sa hospital o wala pa tumatanggap sa atin. Hindi naman pwede yun kasi emergency po yun. Grabe, ang sakit lang talaga sa kalooban. Hindi ko maiwasan talaga na hindi mag-react sa video na to. Sana mapansin to ng gobyerno. Sana mapansin nila na mabigyan ng leksyon yung hospital na nagpalabas sa kanila, na hindi tumanggap sa kanila. Ang sakit lang talaga bilang isang babae na sobrang hirap kaya ang manganak, baka akala nyo. Sobra, sobrang nasa, kasabihan nga talaga na yung isang paa mo ay nasa hukay kapag umaanak ka. Tapos ganyan-ganyan lang na palalabasin mo na parang isang alam mo sa kaluluwa, parang hindi tao, parang ganon, parang isang animal na sa lansangan na lang, parang ganon. Ano ba kayo? Nasaan yung puso nyo? Sana naman sa hospital na gumawa nito sa kanya, sana mapanagot ito. At hindi ko alam kung mayroon ba tamang katwiran na matatanggap ng publiko. Mayroon ba talaga na tamang katwiran kayo dito? Parang wala eh. Parang hindi katanggap-tanggap yung ikakatwiran nyo kung ano man yan. So, ayun lang guys. At ganun pa man ay salamat sa Diyos kasi maayos naman na nailabas yung baby. Nakalubal naman siya ng maayos. At sana na maging leksyon ito at maging aral to sa ibang hospital na sana hindi ito pamarisa ng iba, na hindi tularan ng iba yung ginawa nito sa Batangas. Ayan. Salamat guys sa inyong panonood. This is Tatzz PusongPalaban, ang isyusera ng bayan.